Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating pag-uusapan ngayon, bakit dapat tayong manatili kay Jesus? Mahalaga po ang pananatili kay Jesus. Kung may mga tao mang umalis, tumalikod, dapat suriing mabuti kung tunay nga ba silang nakakonek kay Jesus. Ngayon, mayroon tayong mahalagang pag-uusapan tungkol sa pananatili kay Jesus. Ang ating teksto ngayon ay nandito po sa Juan 15:7. Ang sabi, "Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo." Now, bakit dapat tayong manatili kay Jesus? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una, dahil wala tayong magagawa kung tayo'y hiwalay sa Kanya. Sinasabi dito sa Juan 15:7, "Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo." Kung wala kang malinaw na pagkaunawa sa relasyon mo sa Kanya, sa kaligtasan, sa layunin ng buhay, sa paglilingkod, may tendency talaga na hindi ka mananatili kay Jesus. At may posibilidad na hindi ka pa tunay na ligtas at tunay na convert. Jesus is our Savior. Ang sarili natin, ang pride natin, ang prinsipyo natin, ang galing natin, ang pera natin ay hindi po Savior. Jesus said in John 15:5, "Apart from me, you can do nothing." Minsan may mga takot tayo. May alalahanin tayo, nagkakasakit din tayo, may kahinaan tayo, subalit ang tanging pag-asa lang natin, lalo na sa darating na panahon, ay walang iba kundi si Jesus lamang. Pag hindi po tayo manatili sa Kanya, pag wala siya sa atin, wala na. Wala nang makakatulong sa atin. Now mga kapatid, ang tubig po ay napakahalaga sa buhay natin. Kailangan ang tao ay uminom, maligo, manglaba, magluto. Ano kaya ang mangyayari sa buhay mo at sa buong syudad kung walang tubig? Paano na lang kung ang buong city ay may sunog at walang tubig? Hindi pulbos lahat ang syudad, mga kapatid.
Tubig nga lang, mahihirapan na ang tao kung saan kukuha kung sakaling walang tubig. Sa buhay din natin, Jesus is our living water. Walang mangyayari ang buhay natin, walang direksyon ang buhay natin, walang pupuntahan, walang pag-asa kung wala ang ating living water na si Jesus. Kahit nga ang physical water, si Jesus po ang gumawa. Bakit dapat tayong manatili kay Jesus? Dahil wala tayong magagawa kung tayo'y hiwalay sa Kanya. Number 2, dahil ito ay palatandaan na tunay tayong nakakabit sa Kanya. Ang konteksto sa teksto na ating pinag-usapan ay may kinalaman sa puno at mga sanga. Si Jesus ang puno at ang tunay na mananampalataya ay tunay niyang mga sanga. Ang sanga na talagang nakakunik sa puno ay ang siyang buhay niya. Hindi magsasabi ang sanga na aalis na ako dito at pupunta ako sa ibang puno at gusto kong kumunik sa puno ng mangga or avocado. Si Jesus, kapatid, ay dinescribe sa isang puno ng ubas at tayo yung mga sanga. Kung ano ang spiritual DNA mo, isa lang yon. Wala ka ng ibang mapupuntahan. Kaya kung tunay kang nakakabit, dadaloy ang buhay sa lahat ng sanga. At mag-i-enjoy ang bawat sanga na nakakabit sa puno. Kung may umalis kay Jesus, hindi nanatili kay Jesus, hindi ito nagpapahiwatig na tunay siyang sanga o nakakabit sa tunay na puno. Although mayroon namang pinuputol na sanga na tinutukoy sa verse 2, na ang ibig sabihin lang nito ay paglilinis o pangangalaga para mas lalong magbunga. Kung may sangang inalis at hindi nagbubunga, iyon ay sampid na sanga. Sinasabi sa Juan 15:2, inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang nagbubunga upang magbunga pa ng lalong sagana. So bakit dapat tayong manatili kay Jesus? Dahil ito ay palatandaan na tunay tayong nakakabit sa Kanya. Number 3, dahil gusto niya na tayo ay maging mabungang Kristiyano. Sa Juan 15:7, kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo. Now, ang tunay na nakakabit po mga kapatid sa punong namumunga ay siguradong magbubunga yan. Ang sabi ng talata, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo. Basta't naaayon ito sa kalooban ng Diyos.
Ibig sabihin, dinisenyo ng Panginoon na ang mga nakay Kristo ay magiging fruitful, maging mabunga ang kanyang buhay. Hindi yung laging mahina, walang kabuhay-buhay na Kristiyano, laging malungkot, laging discouraged, laging nagtatampo. Ang isang mabunga ay attractive yan, kapatid. Masayang puno, healthy puno, napapangalaga ang puno. Ganon din dapat sa buhay natin. Dahil na kay Kristo tayo bilang puno natin, dumadaloy ang espiritual na kalakasan sapagkat si Kristo ang ating lakas at kailanman ay hindi tayo nalalanta at malalagas. Healthy Kristiyano po tayo, mga kapatid. Ganito ang ating mababasa sa Jeremias 17:7 hanggang 8. Mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh. Pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Katulad niya'y isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito manganganib kahit dumating ang tag-init, sapagkat mananatiling luntian ang mga dahon nito. Kahit hindi umulan ay wala itong alalahanin, patuloy pa rin itong mamumunga. Alam mo kapatid, may disenyo ang Diyos sa mga puno. Ngunit hindi namumunga, mayroon namang namumulaklak at mayroon namang talagang nagbubunga. Dahil tayo ay nakakabit at nasa disenyong puno na namumunga, siguradong tayo ay magbubunga. At inaalagaan tayo ng Ama. May mga pagpuputol, paglilinis upang mas lalo pa tayong magbunga. Now, ang ating application ngayon, maging tapat sa paglilingkod kay Jesus na laging pinapangalagaan ang iyong magandang relasyon sa Kanya. Number 2, ipamuhay at ipaalala sa sarili na sapat na si Jesus sa buhay natin at hindi magpatukso sa mga bagay-bagay dito sa mundo. Number 3, ipakita ang tunay na pagsunod kay Jesus sa araw-araw, sa pananalita, pag-uugali, pagsamba, at sa pamumuhay na may magandang huwaran sa kalinisan at katapatan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.